Inaresto ng Makati Police ang isang magandang dilag sa ikinasang entrapment operation na sangkot sa sextortion sa Barangay Poblacion sa lungsod ng Makati. Nakilala ang naarestong suspect na si Ana Marino Cum E. Constantino, 27 years old, kung saan modus operandi ng suspect na babantaan ng lalaking biktima na ipapakita sa misis o sa mga kamag-anak ang mga hubad na larawan at video kapag hindi nagbigay ng pera. Ayon dito kay Makati Chief of Police Colonel Edward Cutiyog, lumapit sa kanila ang isang lalaking OFW at nagpasaklolo sa pangingikil sa kanya ng suspek. Nakilala ng biktima ang suspek sa dating application online at nagkasundo na maghotel para magtalik noong January 10, alas 11 ng gabi. Hindi alam ng biktima na kinukuhaan pala siya ng litrato at video patago na gagamitin sa pagbablackmail ng babaeng suspek. Bukod dito, nawala din ang mga mahalagang gamit ng biktima, kabilang na ang passport at iba pa. Sa ikinasang entrapment operation, muling nagkita ang biktima at ang suspek sa hotel para ibigay ang hinihinging 10,000 pesos kapalit upang hindi ipakita sa pamilya ang hubad na larawan at video ng biktima. Hindi alam ng suspek na may pulis na pala sa paligid at agad siyang inaresto matapos tanggapin ang marked money. Hinikayat naman ng Makati Police na makipag-ugnayan sa kanilang tanggapan ng iba pang mga nabiktima ng magandang dilag na suspek.
Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.